So ito mga idol, nagpapakulo tayo nitong buto-buto, no? Nagluto tayo nitong buto-buto. So nilagyan nga natin mais. Ito mga idol, nilagyan natin ng mais. So paluto na nga ito mga idol. So ito ilalagay natin. So meron na pa akong nakahanda dito ng pichay. Tapos itong sili. Meron tayong sili dito nakahanda. Tapos ilunod na nga natin. So kasi hindi ko na daw. So ayan mga idol, ilunod na natin itong siling green para malasa na. Lumabas ng ating aroma. So ito mga idol, siguro 3 minutes ilalagay na natin itong pechay bagyo natin. So ayan mga idol, lagang-laga na yung ating buto-buto. So hindi ko na kasi pinakita po sa inyo nating nilaga. So pinakita ko sa inyo, ito mga idol, paluto na nga ito. So ito, napakasarap mga idol, medyo matamis ang sabaw nito. So nilagyan natin ng mais, pampalamis ng sabaw natin, pampasarap. So ito mga idol, ilagay ko na yung sili. So palutuin muna natin na yung sili bago natin ilagay itong ating pichay, no? So para lumasa yung ating sili mga idol, takpan muna natin para maluto yan. After 3 minutes, balik natin mga idol. So ito na nga mga idol, ilunod na natin itong pichay, no? Ayan, so paluto na ngayon, lutong-luto ng mga kamo mga idol. So itong pichay na lang ilalagay natin para patayin na natin yung apoy niyan mga idol, para hindi ma-over yung ating pichay. So ilunod natin pailalim mga idol. Alright, no? Ayan. Wow! Napakasarap nitong buto-buto mga idol na with mais, no? Napakasarap niya mga idol. Yummy, yummy. Tapos samahin pa natin itong buto-buto na yun. Wow! Napakasarap ng buto-buto natin. Lalo natin <laughs> maraming gulay mga idol. Ayan. Napakasarap niya mga idol. Pailalim natin yung ating pechay para hindi mabilis siyang maluto at saka papatayin na natin yung apoy natin. Diba? Ayan mga idol, tikman natin yung ating sinabawang buto-buto. Wow! For today's video mga idol, napakayami mga idol. Ayan. Wow! Patayin na natin yung apoy nito mga idol para baka ma-over pa yung pichay natin. Ayan, patayin na natin. So ito mga idol, luto na nga ito mga idol. So ang gagawin natin, so kakain na nga tayo. Hanggang dito lang video natin mga idol. Bye bye na po sa inyo. Salamat po na nanonood sa aking video. Maraming salamat. God bless po sa inyo. Bye bye na po sa inyo.